Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang sa aral na itinuturo sa atin ng ating pananampalatayang Islam ay ang pag-iingat sa mga sinasabi ng ating dila. At isa sa mga malalaking kasalanan na hindi napapansin ng karamihan sa mga kamusliman ngayon ay ang tinatawag sa Arabic na ghiba, panlilibak o paninirang puri. Alalahanin natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng matinding babala hinggil dito. Ayon sa kanyang banal na Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, inna ba'da adh-dhanni ithm, wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Isa sa pinakamalapit nitong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga naniwala sa Allah at sa kanyang sugo at sumunod sa kanyang gabay, iwasan, layuan ninyo ang karamihan sa mga haka-haka, masasamang haka-haka laban sa mga mananampalataya. Dahil, dahil ang ibang haka-haka ay kasalanan. At huwag kayong magmanman, huwag matahin ang dangal ng mga Muslim o manirang puri o magsiraan sa isa't isa. Dahil nais ba ng isa sa inyo na pakainin siya ng laman ng patay ng kanyang kapatid na Muslim, at ito mismo ay kinamumuhian ninyo. Kung kaya't kamuhian ninyo ang paninirang puri at katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga ipinag-uutos at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Katiyakan ang Allah ay tawwab, mapagpatawad sa sinumang nagsisisi at nagbabalik loob mula sa kanyang mga alipin na mga mananampalataya. Ar-Rahim, ang mapagmahal, ang ganap na mapagmahal sa kanila. Maawain. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, binanggit niya sa ayat na ito, ang karumihan at kasamaan ng paninirang puri. Una, ang taong naninirang puri ay para siyang kumakain ng laman ng taong patay. Pangalawa, ang kanyang kinakain na laman ng tao ay ang laman ng kanyang kapatid na Muslim. Iyadam billah. Kung kaya't ito yung napakasama at napakaruming katangian ng isang tao. Kaya pinaalalahanan tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa sa dahilan ng adhabul qabr o parusa sa libingan ay ang tinatawag na giba o paninirang puri.
Ayon sa kanyang hadith, noong siya'y dumaan sa dalawang libingan, sinabi niya, Amma innahuma la yu'adzaban. Katotohanan, ang dalawang ito ay pinaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah. Ang isa sa kanila ay nagkakalat ng chismis o naninirang puri. At nung tanungin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano ang giba o paninirang puri, sinabi niya, Dhikruka akhaka bima yakrah. Banggitin mo, ito yung banggitin mo ang iyong kapatid sa anumang bagay na ikinamumuhi niya. Ibig sabihin, ang pagsasabi ng anumang bagay hinggil sa iyong kapatid na Muslim, maging ito man ay totoo, subalit ayaw niyang marinig na ito ay pinag-usapan, patung- maging ito ay patungkol sa kanyang panlabas na anyo, sa kanyang mga gawain, sa kanyang sarili, sa kanyang asal o pag-uugali. Kaya nararapat lamang sa isang mananampalataya na layuan, kamuhian ang ganitong pag-uugali. Kaya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya sa kanyang hadith, Man radda an irdi akhihi, raddallahu an wajhihi an-nara yawmal qiyamah. Sino man ang pangalagaan niya, sino man ang ipagtanggol niya ang karangalan ng kaniyang kapatid na Muslim, ay pangangalagaan ng Allah ang kaniyang mukha mula sa apoy sa kabilang buhay. Naway ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ganitong pag-uugali. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.